Hello. Good afternoon. Ito yung bago naming uh, business na binuksan. Yan, yung hollowblockan. May apat kaming tauhan. Dalawang araw pa lang ngayon.
Ngayon, oy, artista na kayo. Oy, artista na kayo.
Pag na-upload na sa kanya, panoorin sa YouTube.
Dadala tayo sa abroad.
Hmm.
Pupunta ka na abroad.
Ayan yung ah, ano, aking tauhan. Ito, ang aming dating gilid eh, eh dito sinalansan. Yan. Yan. Kaya medyo two days pa lang ngayon. Ito pa lang ang nagawa. Hmm. twenty supot. Hmm. Yan. Try natin kung anong maganda talagang business kasi sa Pilipinas medyo mahirap na mga business-business dito ngayon. Yan. Gustong bumili, ayan, malapit lang eh. Dito na lang umorder sa amin. Ate Lina sa Bukid. O kayan, at saka hollowblockan. Hmm. Ito, ito. Magandang tanghali. Ito yung hollowblockan namin ngayon. Ina- ina-update ko lang. Salamat.